Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang aspeto ng pagsulat at pakikipag-usap, ang mga ekspresyong ginagamit sa pagpapahayag ng pananaw at pagpapahiwatig ng pagbabago o pag-iba ng paksa o pananaw. Ito ay makatulong sa atin upang mas epektibong maiparating ang ating mga ideya at opinyon. Una, pag-usapan natin ang pagpapahayag ng pananaw. Kapag nais nating ipahayag ang ating sariling opinyon o pananaw, maaari tayong gumamit ng sumusunod na ekspresyon. Ayon sa aking pananaw. Halimbawa, ayon sa aking pananaw ang pagtuturo ng environmental education sa mga kabataan. Sa tingin ko, halimbawa, sa tingin ko, ang digital learning ay makakatulong sa mas malawak na access sa edukasyon. Bilang isang tagamasid, halimbawa, bilang isang tagamasid sa mga kaganapan, nakikita ko ang pangangailangan para sa mas maraming community programs. Sa palagay ko, halimbawa, sa palagay ko, dapat nating isaalang-alang ang opinyon ng bawat isa bago gumawa ng desisyon. Para sa halimbawa, para sa akin, ang pagpapalawak ng oportunidad sa trabaho ay isang mahalagang hakbang sa pag-unlad ng bansa. Ngayon naman, pag-usapan natin kung paano magpahiwatig ng pagbabago o pag-iba ng paksa o pananaw. Ang mga ekspresyong ito ay nagbibigay daan sa atin na maipakita ang mga paglihis o dagdag na aspeto sa ating pagtalakay. Ngunit halimbawa, ang proyekto ay maganda, ngunit kailangan din nating isaalang-alang ang mga posibleng hadlang. Gayunpaman, halimbawa, ang plano ay tila epektibo. Gayunpaman, may mga aspeto tayong dapat pang pagtuunan ng pansin. Sa kabilang banda, halimbawa, ang teknolohiya ay nagbibigay ng maraming benepisyo. Sa kabilang banda, may mga panganib din na dapat nating pag-isipan. Sa ibang aspeto, halimbawa, tinalakay natin ang epekto ng global warming sa kalikasan. Sa ibang aspeto, kailangan din nating tingnan ang epekto nito sa kalusugan ng tao. Samantalang halimbawa, ang pagtaas ng mga pasilidad sa paaralan ay kapaki-pakinabang, samantalang ang kakulangan ng pondo ay nagiging hadlang sa iba pang mga proyekto. Ngayon, alam na natin ang iba't ibang ekspresyon na makakatulong sa atin sa pagpapahayag ng pananaw at pagpapahiwatig ng pagbabago o pag-iba ng paksa. Hinihikayat ko kayong gamitin ang mga ekspresyong ito sa inyong mga pagsasanay at talakayan upang maging mas malinaw at epektibo ang inyong komunikasyon. Maraming salamat at good luck sa inyong pag-aaral.